Napakababoy mo naman kung meron pang mas mababang uri na itatawag ko sa'yo, yung natatawag ko sa'yo. Para kang hindi na tao nito.
Wala naman yung mali siya sa akin.
Gumagamit ka ba, sir, ng droga?
Ah, hindi po, hindi po, hindi po.
Kung hindi ka gumagamit ng droga, may sira ka sa ulo. May sira ka sa ulo, sir.
Walang hiya ka.
Open, sir.
Anong ginagawa mo sa mga anak mo? Napakawalang hiya kang tatay. Walang kang kwenta.
Mabubulok ka sa bilangguan. Sinisiguro ko sa'yo.
Tita, kumusta na kayo, tita? Simula po nung nakalapit po kayo sa programa ni Senator Raffy Tulfo.
Ngayon po, ang naramdaman ko po, parang nabawasan po yung sakit po ng loob ko po. Tapos, nailabas ko po yung sakit ng loob na ginawa sa tatay po nila. Dahil sobra po yung ginawa niya sa mga anak niya po. Hinalay niya po na walang kalaban-laban yung mga anak niya. Kaya sobrang laking pasalamat ko po kasi Senator Raffy po, kasi tinutulungan po kami para mapakulong po yung papa niya. Lubos po ako nagpasalamat.
Sa pagkakakilala niyo po bilang bayaw dito kay Junel, kumusta po ba siya at in-expect niyo ba, ma'am, na may ganito siya or kaya niyang gawin ito sa kanyang mga anak?
Nung una po, tingin ko sa kanya hindi po eh. Nung katagalan po, natapos po akong mag-aral, pumunta akong Maynila. Yun po, nabalitaan ko na yung sa panganay niya na yun nga po, hinalay. Yun nga po ang masakit kasi dito ako sa Maynila eh. Kung nandun ako, siguro po nilaban ko po yun eh. Kasi pamangkin ko po yun eh. Masakit po para sa akin.
Paano naman po nakarating pa sa inyo, ma'am, itong ibang balita at pinaka-latest pa na nanghalay siya eh dito po sa pangalawa niyang anak at last month lang?
Nagbakasyon po kami nung April po. Tapos po nung pagbalik namin sa Maynila, tinanong ko po yung mga bata kung gusto po nilang sumama sa akin. Nagsabi po yung mga anak nila na sasama daw po sa akin. Yun po, pagdating po dito po sa bahay, may napansin po ako sa anak niya po, dito po sa didi niya. Tinanong ko po kung anong nangyari sa kanya. Tinutulak daw po siya sa papa niya bago daw po siya halayin. Naisipan ko po na lalapit po kami kay Senator Tulfo para mabilis po yung aksyon, mabilis po yung pagtulong sa amin. Gusto ko po talaga na makulong na po yung papa nila kasi pinapahirapan po yung mga anak niya. Wala po silang kasalanan, wala po silang kalaban-laban. Ang hirap po ng ginawa ng mga Mga papa niya sa mga anak niya, pinahirapan niya yung mga anak niya.
Oh. Ngayon, 26 na kayo, ma'am. Kailan po yung una na pagkakataon na naalala niyong ginawa niya ito at mga nakailang beses kung susumahin niyo po?
Ano po, 12 years old po ako nun. Nung una po, natutulog po ako sa bahay. Gabi na po yun. Tapos dumating po sila, papa at saka si mama. Nagtaka po ako. Yung paggising ko, wala na po yung kumot ko, pati yung short ko, hubad na po. Pagtingin ko po sa kanya, wala na po siyang, kahit brief man lang po, wala na po. Tapos yung dalawa kong paa at saka kamay, inanuhan niya po. Hinawakan niya po para hindi po ako makagalaw. Sabi niya po sa akin na wag daw po magsabi po ako kay mama kahit kanino po. Kasi pag nag-ingay po ako, papatayin niya daw po kami lahat.
Asan si mama mo that time, ma'am?
Nagluluto po siya ng ulam po.
Okay, so broad daylight niya ito, kakagising niyo lang, ginawa niya.
Opo.
So, after niya gawin yun, sa tingin mo mga nakailang ulit pa po siya, ma'am?
Maraming beses na po niya ginagawa eh. Kahit po hindi po siya lasing, tanghali, hapon. Kasi yung mama ko po, gabing-gabi na po yan umuwi.
Ano po bang trabaho ni mami?
Nagtitinda po ng prutas sa palengke po.
So, kailan na-stop na tinigilan ka na niya at sinunod naman niya ngayon yung pangalawa?
Tinigilan niya po ako nung ano po, grade 9 po. Naglakas loob na po ako kasi hirap po pag itago ko po. Kasi sakit na po sa dibdib po yung ginagawa niya sa akin po. Ang ginagawa ko po, nagpatulong po ako sa principal po, pati yung advisor ko para pupunta po doon sa police station para reklamo po siya. Nag-file po kami ng kaso para sa kanya. Tinigilan niya po noon, nung nangyari na yung nag-file po ako.
Kaso, ito yung sinasabi nun, gustong iatras ng mother ninyo yung kaso.
Opo.
Ano ang sinasabi ng nanay niyo, ma'am?
Imposible po daw mangyari, itatay ko daw po siya.
Kailan po yung unang pagkakataon, ma'am? Mga ilang taon po kaya kayo nun, ma'am?
18 po.
So, ilang taon na po kayo ngayon, ma'am?
19.
Okay, so last year lang po nag-umpisa, ma'am.
Opo.
Ano po ang unang niyang sinabi, ma'am, sa inyo or ano ang sinasabi niya after po niya gawin ito sa inyo?
Parang wala lang po.
Pero nagbanta ba siya na papatayin niya kayo?
Wala po siyang ano, sinasabi.
Wala siyang sinasabi.
Opo.
Kailan po yung huli, ma'am, na ginawan ka niya ng ganito?
April po.
Na ngayong taon?
Opo.
Ate, kayo ano naman po ang ginawa po sa inyo ng papa ninyo?
Nung natulog po ako, ginigising po ko ni Papa. Kinuha niya po yung kumot ko. Tapos hinimlay na po niya yung katawan ko.
Anong ginagawa niya sa katawan mo?
Hinihimlay po.
Hinihipuan ka?
Opo.
Saan ang mga hinahawakan niya?
Sa katawan ko po.
Sa katawan. Sa maselang katawan mo?
Opo.
May sinasabi ba ang papa mo sa iyo? Minsan pag ginaganon ka?
Wala po.
Gusto kong sabihin, ma'am, sa tatay niyo.
Pa, gusto ko mabigyan ng hustisya yung ginagawa niyo po sa aming tatlo po. Sana mabulok ka na sa kulungan pa. Grabe ka ba? Anak mo kami, ginagawa mo kaming aso pa. Di mo kami tinuring na anak. Paano mo ito nagawa sa amin? Sana napakulong ka na dati pa. Kasi ayaw ko na maranasan ang naranasan ko. Ayaw ko na maranasan sa dalawa kong kapatid. Na-trauma po ako sa ginagawa mo pa. Na-nervous po ako. Nababaliw na nga ako sa ginagawa mo eh. Hindi ko matatanggap yung ginagawa mo sa akin pa. Sobra-sobra na yung ginagawa mo. Wala kang kwentang tatay. Huwag ka na magsinungaling sa ginagawa mo pa. Kasi alam ko yung ginagawa mo sa amin. Huwag ka na magsinungaling.
Kuya, alam mo na, narinig mo yung mga sinabi ng anak mo. Alam ko yung totoo, ya. Lahat ng mga nangyari sa mga anak mo. Kung anong nangyari sa panganay mo, kung anong ginawa mong kasinungalingan, nagsalita ka doon, sinungaling ka, hindi mo sinabi yung totoo na ikaw yung nanghalay sa mga anak mo. Ngayon, makukulong ka na at mabilanggo ka na habang buhay. Yan pagdudusahan mo. Magiging masaya na ako kasi nakatulungan ko yung mga pamangkin ko at nakamit nila yung hostisya na maibigay ko sa kanila. Yun lang yung maitulong ko sa kanila para magiging maluwag na yung kalooban nila. Lahat ng problema nila ay mawala na.
Samahan namin kayo, ma'am, magsampa ng kaso sa Bohol. Wala na po kayong kailangang abalahin. Si sir na po ang magbubook, lahat ng finances, lahat ng gastusin po. Siya na po ang bahala. At kung ano pa man po ang kailangan po ng mga bata pa, ma'am, pati po kayo, tita, eh, bukas po ang programa ni Senator po para asistehan po kayo at makatulong pa po.
Opo.
Okay, ma'am?
Opo.
Sige po.
So, ma'am, alam na po natin yung nangyari dito sa dalawa po ninyong mga anak na babae na kagagawan po di umano ng inyo pong mister. Ano po ang masasabi nyo dito, ma'am?
Gusto ko po ipakulong lang siya po. Kasi para siyang baboy eh. Yung anak namin, binababoy niya. Hindi ko naman alam kung ginagawa niya to. Kasi matagal na kami, ngayon ko lang nalaman yung pumunta yung anak ko doon sa Maynila.
Bakit hindi ninyo napansin, nalaman, or hindi na isumbong po sa inyo?
Kasi po, nagtitinda po ako doon sa palengke. Hindi ko po alam kung anong ginagawa niya doon sa bahay. Kasi yung anak ko, siya lang mag-isa. Tapos yung dalawang anak ko, umaalis. Hindi ko naman ikalain na ginaganyan yung anak ko. Kasi tatay siya eh. Para siyang baboy, wala siyang hiya. Ngayon ko lang talaga nalaman lahat-lahat. Simula yung anak ko na panganay. Ano na lang, ipakulong na lang siya.
Na may nabanggit doon na nanggaling na kayo sa police station dati para nagsumbong yung panganay ninyo, pero parang hindi natuloy dahil nga daw humingi ng tawad. Ano ba talaga ang nangyari dito, ma'am?
Kasi po noon, sabi niya, para lang daw yung tatay yung ginagawa niya. Sabi ko, bakit ganun?
Paano pong ginagawa?
Yung ano daw, yung para lang daw ang tatay, yung hinahalikan, hinawak-hawakan, yun lang ang sabi niya sa akin. Tapos, hindi pa po.
Naniwala po kayo noon sa kanya?
Kasi ang sama ng ano ko sa kanya, kasi bakit hinahawak-hawakan mo yung anak mo, eh anak mo naman yun. Sabi, wala naman akong ginagawa ng masama sa anak mo ah. Kahit patayin mo pa ako. Kaya sabi ko sa anak ko, pag ikukulong mo siya, maliliit pa sila, hindi, wala talaga akong noon hanap buhay. <laughs> Mahirap wala akong ipapakain. Kaya noon, natawad ko siya. Tapos, hindi ko naman talaga alam ginagasa yung anak ko eh.
Ang alam niyo lang,
Yakap-yakap lang, hinalik-halikan, yun lang ang alam ko. Hindi ko naman talaga alam yung ginaganyan yung anak ko. Ngayon lang talaga, yung nagpunta yung anak ko na isa doon sa Maynila.
Ngayon, ma'am, tama po ba kayo daw po ay umalis na sa poder po ng mister ninyo?
Opo, kasi natatakot po ako eh. Kasi ang sabi niya, huwag kang mag-alala dahil makukulong na ako. <laughs> Sabi ko nang ganun.
Yun na nga ang tama eh, makukulong ka dahil yung ginagawa mo sa anak natin. Baboy ka eh. Sabi niya ganun. Hindi ko naman talaga ginagawa eh. Hindi na ako maniwala sa iyo dahil sinungaling ka. Yun, umalis ako. Sabi ko lang sa kanya, bibili ako ng ulam. Tapos, hindi na ako umuwi sa amin.
Ang maganda naman, ma'am, andito yung kapatid ninyo, si Tita, para tulungan itong mga anak ninyo. At kumbaga tama po, ma'am, kayo na ang mag-aako para ilayo na sila dito at dalhin na lang sila sa poder ninyo sa Maynila. Tama, ma'am? Punta na po tayo ng police station para po masimulan natin yung pagsampa po ng kaso. Paano po ba ang magiging proseso, ma'am?
Ang mai-file natin na kaso, ma'am, sa isang victim, we have 4 counts of incestuous rape, and for the other victim, we have 8 counts of still incestuous rape, ma'am.
Ito po ay walang piyansa, ma'am. Tama, kung mahuli natin itong tatay nila.
Yes po, ma'am. Ayon po sa ano natin, ma'am, sa law natin.
Ano po ang gusto ninyo ring iwang mensahe sa ating mga constituents, especially sa mga ganitong cases na rape cases po?
Huwag po silang mahiya. Biktima sila. Sa sitwasyon ng mga biktima na kasi nanay din ako. Yung mga nanay talagang mag-play ng malaking role sa pag-safety ng kanilang mga anak na mga babae. Isipin nila kung ano yung mga preventive measures doon sa bahay. Biktima kayo, hindi dapat ikahiya. Dapat yung gumawa ng masama ang dapat managot at dapat siya ang mahiya.
Isa sa concern namin dito, sir, is pag gumulong na yung kaso, eh, maasistihan pa rin po sana itong mga victims natin, sir, during the process of the hearing.
Yes po, ma'am. Actually, meron po tayong mga kasama na social worker in court, assigned in court. So, we can assist. At the same time, they can also assist. So, if ever may mga hearings na po, isasamahan po namin sila. Sa mga kababayan po namin dito sa Ubay na They want help, kaso nahihiya yung iba, nahihiya na pumunta dito. So feel free lang po na bumisita dito sa aming tanggapan para at least matulungan namin kayo at the same time na ma-cope up yung mga traumas na naging effect ng mga pangyayari katulad ng nangyari ngayon sa mga batang ito. So tutulong talaga kami.
Sir Raffy, maraming salamat po at nakauwi po kami sa Bohol at nakapile po kami ng kaso. Sana po ay marami pa po kayong matulungang ibang mga tao po. Katulad namin na nangangailangan. God bless you po.
Raffy Tulfo, isang taong hindi ka iiwanan. Basta nasa tama ka, ilalabang ka ng patayon. Kahit na sariling reputasyon niya ang itaya, ipagtatanggol ka niya kahit siya ang mapahiya. Ang sarap kapag panatagsan man ng iyong tungtungan, dahil merong Raffy Tulfo ka na masusumbungan. Pag sa hirap ang lahat ay gusto mo ng tuldukan, gagawa ng paraan pa siya ang iyong tinakbuhan. Di lang basta solusyon sa iyong pinagdadaanan. Maraming mahirap ang binigyan ng kabuhayan, mga tao na binuhay ang pag-asa na naglaho na, mga taong sumuko na sa buhay ibinangon niya. Idol, napakasarap mo magmahal. Sana araw-araw ay gabayan ka ng may kapal, dahil sa mga pagtulong mo na walang kapalit, nakita yon lahat ni Lord, siya na bahalang magbalik.
Okay, at syempre maliban dyan, eh, nais na rin pong ipaabot ni Senator Raffy Tulfo po para naman po sa ating dalawa ninyong pamangkin, ma'am. At least kung may mga gusto kayong bilhin, ma'am, or pocket money po ninyo, itanggapin niyo po ang 10,000 pesos po para po sa inyo. So, tig 5,000 po kayo, ate. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10,000 pesos.
Thank you po, Sir Idol Raffy Tulfo po.
Maraming salamat po, Senador Idol Raffy Tulfo, dahil sobrang sobrang dami niyo pong naibigay niyo po sa mga pamangkin ko, lalong-lalo po sa binigay niyo pong cash. Maraming maraming salamat po. Kahit papaano po mayroon po silang panggastos po sa kanila araw-araw, kung ano po nilang gustong bilhin, mabibili na po nila. Maraming maraming salamat po talaga, Idol Senator Raffy Tulfo. Sobrang thank you po.
And again, ma'am, hindi pa naman po dyan nagtatapos dahil patuloy pa rin po nating imo-monitor tong kaso hanggang po sa magkaroon na tayo ng hearing at kung kailangan po na lumipad ulit papuntang Bohol, eh, si Sir Raffy na pong bahala sa ticket ninyo back and forth po para po tuloy-tuloy at maihabla talaga natin hanggang sa korte at lumabas ang warrant of arrest ng ating suspect na ama po ng mga biktima. Okay, ma'am, maraming salamat.
Maraming salamat po.
Raffy Tulfo, isang taong hindi ka iiwanan. Basta nasa tama ka, ilalabang ka ng patayon. Kahit na sariling reputasyon niya ang itaya, ipagtatanggol ka niya kahit siya ang mapahiya. Ang sarap kapag panatagsan man ng iyong tungtungan dahil merong Raffy Tulfo ka na masusumbungan.